Wala na?
Suso, ito di ba?
Wala naman yan.
Ito, may isda oh. Nandito kami, kukuha kami ng kuhol. Sana banda ron oh.
Sabi ko yung mahaba.
Anong mahaba, gagi, bilog yun.
Hindi, yung bilog.
Ah, suso yun eh.
Suso nga naman kukunin, suso.
Parehas lang ba yung kuhol sa suso?
Oo.
Yung may mahaba sa may bilog.
May bilog.
So, hindi nila alam.
Ay, shell yun, kuya.
Pahirapan natin itong mga <laughs> Sana meron pa. Nilamutak na ng... Ah, dito tayo, dito. Medyo okay. Ano yung mga
Yung, yung nakapin sa kay Google doon, pero dediretso ka pa. Yung pababa ng gano'n, ilalim yung yung
Yung mga araw, hanap na.
manguhol? Ito kuhol. Ito mukhang kuhol. <laughs>
Talaga.
Nawa namin, oh. Dami oh. Nawa, dami. May ulam na kayo. Solve.
A few moments later.
Ayan. Sama pa.
Sige, marugundun pa.
<laughs>
Amo ay marugundun ha. Sige.
Ay, ito lang. Ayan yun. Sige. Kain niyo yan.
Ito ang isip ko, pero ako sabog na.
Sabog, sabog na.
Wala man lang tayong dalang, wala man tayong dalang pag...
Daddy?
Good morning mga kailangan. So, pumunta kami sa Maragondon para manguhol lang, pero na pupunta dito katatapos lang ng bagyo na to. Kaya lagyan po yung kulay ng ilog na yan na tinatawag po namin yung Maragondon River. So sinama ko yung tropa dito. So enjoy na lang po kayo sa aking munting vlog sa pananood. At tapusin ko po yung dulo ng video upang masiyahan po kayo. Marami kayong ma-experience sa aking mga video na mga ganito. Po, kasama po ang aking mga tropa at sa mga sa aking Riders Vlog. Ayan, ayan, si una-una, ayan ako po. Ang inyong lingkod, si Kailong Sway Mendiola. Yan po si Ate Nelly. Yan, so asawa niya po si Kuya Yoyo, yung long hair na may kulay ang buhok. At yung naubad na yan, nakalbo, si Kuya Rene yan. Yung katabi niya na naka-long sleeve na babae, si Ami yan. So, ayan po yung mga kasama ko. Bali, may pinuntahan po kami. Nagkayaan po na gusto po ng libreng ilog. Kaya Dito ko pa sila dinala. Eh, hindi ko pa expected na mapos kakatapos ng po pala ng bagyo. At ito po ang ano. Pero malinis naman po yan. Kasi may namimingwit po dun sa bandang taas kaya hindi po kami dun nakapwesto. So ayan, hindi po kayo. At nakita niyo po kung paano po kami mahuhol mamaya ang aking mga tropa. Na, na kung papansinin niyo para kaming mga tagakyan na nagtatawa na ano saya. Ayan talaga eh, wala talaga ito sa plano eh. Umuwi kaming basang-basa talaga. Ayan, sa puntong ito eh, nag-aya na kami umalis. At, ewan ko, ewan ko sa mga, sa mga yan. Sa uh, leader namin yan, yung Valvo. Kaya nang naging Valvo, madudulas-dulas pa yan, ano. Kaya yung Valvo yan, basta yung Valvo, yung pinaka-leader namin yan. So, paalis na kami at pupunta na kami doon sa next destination natin, Kita Beach.
So ayan, tara na. Dito tayo sa Maragondon guys. Ay, ako. Yan, manguhol tayo. Pupunta tayo sa kabilang pilapil eh sila.
Saan mo nalagay, Kuya Rene? Magtanim ay di biro.
Maghapon nakaupo, laglagan ang buhok ko sa sobrang init nito. Ah, tara na. Nakahawak. Hindi mo dito. Pakita mo. Oh.
Dami no.
Legit, mangunguhol ka na ngayon. <laughs>
First time.
Kumakain ka ba niyan?
Hindi ako makain pero trip ko lang. <laughs>
<laughs> Ayan. Hindi ba may inulong kayo niyan? Hindi, hindi, hindi nyo kinain?
Sila lang tumira, binigay ni ano, ni Mark. Sa bahay ng birthday ni Ami, binigay si Ami. Isang kilo mahigit yata yun, dami.
<laughs>
Dami rin pala, marami rin pala, pala nakuha ko. Dampot lang ako dampot eh.
Ang dami oh. Yan po. Ano oh.
Pilit yung mga malalaki.
Ayun oh. Ano? Ah, nakita ko nga oh.
Ano guys. So, hanap tayo ng kolhu. Ano, kolhu. Kolhu. So, nandito kami sa ano,
Mukhang marami na yung kay Daddy ah.
sa
Panay ko eh.
Maragondon. Ayan. So, kuhol. Pasusukahin muna natin to syempre bago natin itong kainin. So, tinanong ko naman to sa may-ari. Kung pwede. Nang, nagpaalam po kami ha. Hindi kami basta-basta na nakiki nakikiapak sa bukid na may bukid. So, sinabi ko naman sa may-ari kung nilaso niya, hindi niya pa naman daw.
Dapat. Baka malaki yung betlog mo dyan.
Pag kayo nakagat ng alin, alimatok, ewan ko lang. <laughs> Talagang takbo kayo sa ano. <laughs> Yung mga kasama ko, hindi nila sanay na ano, kumuha ng ganito. Mga rich kid kasi yan. <laughs> So, natatabi sila sa akin, gusto daw sumama. Eh, trip ko talagang kumuha ng kuhol. Ayun. So, nagbrigada eskwela na lang kami. Naumuna. Hindi ko na rin binidyoan yung brigada eskwela kanina. So, yun. Maganda naman po yung resulta. Ayan. So, yung mga dadaanan muna natin yung pagkukuhaan na natin. So, yung medyo malalaki, good size ang kukunin natin. Yan, mga ganyan, no. Good size na yan. Kasi ano to eh, hindi to native na kuhol. Talaga tong kuhol na to eh, nakikita talaga sa ano. Ayan. Ayan, ganyan. Pwede na yan. Kasi malalaki. Mm. <laughs> So, <laughs> na yung ginawa, hindi ko talaga na-videoan. So, kain. Ayan. Ito lang talaga trip namin, Brigada Eskwela. Napunta na kung saan saan ang trippings. Kaya nyo pa? <laughs> Sasama ulit kayo? <laughs> Kaya Jojo pala oh. Kukuha na ganito, hindi naman yata kumakain ng kuhol. Ayan, <laughs> kuhol. Yung mga cheerleader yung mga asawa nila. Na si Jason, hindi ko na nakasama sa ganito kasi alaga si Sia.
Yeah, I'm in the middle of the world.
<laughs> Tapos tip niya kasama ko.
Kuhol. Bukid. Ito, pasusukahin muna natin. So, hindi siya pwedeng hindi pasukahin. Ano. So, ayan po ang tripin ko dito sa amin Pasilaya since then. So, doon po na picture natin yung kinukuha ko ng tulya na napakadami. Kaya naman talaga manawa. Dami? So, madami sa cover tayo dito. Dali, dalawa. <laughs> Yan. Dami na kayo. One inch. Isa lang ginagawa pala nila dito mga kailong. Eh, nagpapawala sila ng mga ano dito. Itik. Yan. So, kinakain din to ng itik. Nakailang pilapil na si Jojo. <laughs> Ay. Ayan, so guys, palobat na tayo. Um, balikan ko kayo pag tapos namin manguha ng kuhol. So magpapalit ako ng battery. So, let's see. Phew! Ah.
Tanggalin mo na yung tsinelas mo mamaya.
<laughs> Kasama ko.
Baka anutin, daddy.
Ah, ay, ah.
Kaya nga eh.
Alam mo, tangkad mo, makasa makasukat ka.
Second batch.
Babaw lang yan.
Oh, pasok na kayo. Grabe ka naman.
<laughs> Akala natin, akala natin.
Huwag mo ilagay dyan!
<laughs>
Huwag mo ilagay dyan!
Ito. Ito na.
Teka lang.
Ano ang shot mo?
Ah. <laughs> Manguhol. Ito kuhol.
Hey!
Ito mukhang kuhol.
Hey!
<laughs>
Grabe.
Nawa namin, oh. Dami oh. Nawa, dami, may ulam na kayo. Solve.